Grabe ang laki po na upgrade ng Realme C seventy-one ngayon from last year model na Realme C sixty-one. Mula sa may battery niya, sa may display, sa may charger, at napakalaki din po ng binaba ng kanyang presyo. Mukhang medyo natatauhan na po si Realme guys dahil naisipan po nilang bigyan po tayo ng punch hole na selfie camera dito po sa may entry level pa nila. Dahil last year lang po, yung mga smartphone po ni Realme sa mga kulang nine thousand na mga S R P, eh puro po mga naka-teardrop notch pa. Pero dito guys, sa entry level po nila, sa kulang four thousand po na S R P, eh naka-punch hole po agad itong si Realme C seventy-one ngayon. Saka dating nine hertz lang po yung display niya, pero nga ngayon guys is naka one twenty hertz sa refresh rate na. Ano kaya nakain ni Realme guys para maglagay po sila ng ganitong klase ng display dito po sa may entry level nila? Napakalaking upgrade po niyan from last year model. Tapos grabe naman guys sa may four to five watts sa charger. Ito na po ang pinakamurang entry level na makukuha natin na meron po napakabilis sa charger na naka four to five watts. Last year lang po guys yung smartphone po ni Realme na si Realme Note sixty X. four thousand din po yung kanyang S R P. Pero guys wala pong charger na kasama yon. Tapos bigla-bigla dito guys, meron na siyang kasamang charger. Tapos naka four to five watts pa. Sa less than four K lang din po na S R P. Itong design po ng Realme C seventy-one, medyo hawig po siya ng forma ng camera ng ibang smartphone po nila Oppo sa kanila Vivo. Dahil meron nga po siyang ring light dito ngayon. Malaking bagay po yan guys para malaman pa rin po natin kung meron bang notification ng smartphone natin kahit po nakataob yan. Tsaka nakakapagtaka din po guys, para sa may less than four thousand nga, eh naka fifty megapixel po agad itong camera ni Realme. Para sa akin dito po consistent si Realme guys. Dahil magaganda po ang mga camera ng mga smartphone po ni Realme kahit pa naka-entry level to. Unlike po sa ibang smartphone ni B B K na sobrang baba po ng megapixel ng mga camera nila dito po sa mga entry level. Ang nabitin lang po talaga dito guys is naka five megapixel lang po yung ating front selfie camera. Masyadong mababa na po yun guys para sa May twenty twenty-five. Pero dahil nga entry level lang to at marami naman siyang magandang specs, I think laban pa rin to guys. Saka buti nga guys is naka punch hole to at doon pa lang guys is panalo na. Ang matindi pa dito guys, si Realme C seventy-one din po ang meron pong pinakamalaking battery sa mga entry level na mga smartphone. Isipin mo, meron lang naman siyang sixty-three milliamp hour sa battery. Sobrang laki po nun guys, para sa isang entry level, sa kulang four thousand pa na presyo. Kung si Infinix po ang meron pinakamalaking storage sa mga entry level po ngayon, na meron two five six gig. Si Realme naman guys, ang merong pinakamalaking battery sa mga entry level po ngayon. Tapos meron pa akong isang smartphone guys na i-share sa inyo. Pero syempre sa susunod na video na po iyon. Isang smartphone guys, less than four thousand lang din po siya. Pero naka five G po agad yung mobile data natin. Magugulat kayo guys kung anong smartphone po yung tinutukoy ko dyan. Sa may next video ko po na po yun i-upload. Saka sa mga ayaw po dyan gumamit ng Android Go, tulad po nila Infinix Smart ten at yung ibang mga smartphone po ni Tecno sa mga entry level, Itong si Realme C seventy-one guys, eh hindi po siya naka-light version ng Android. Kaya kung ayaw nyo po ng light Android, eh okay din po itong si Realme ngayon. Dahil naka full-fledged po siya ng Android version. Saka sa mga entry level po ng mga nagamit ko, isa po itong si Realme sa sigurado po ang Android update. Unlike po sa ibang smartphone po ni Transsion na medyo malabo po magkaroon ng update, lalo po dito sa mga entry level. Kung Android fifteen nyo po nabili yung smartphone ni Transsion, eh malaki chance guys, masisira din po yun ng Android fifteen pa rin. Pero kay Realme guys, nagbibigay po sila ng at least isang Android update or dalawang Android update sa mga smartphone po nila. Itong processor po guys, ang Realme C seventy-one, expected na po ito guys, na merong Unisoc lang po yun na processor. Same po ng maraming entry level ngayon. Kahit po si Smart ten, same processor lang po ni Realme ngayon. Pero alam nyo po ang nakakatawa dito, sa mga mahihilig po mag Mobile Legends lang dyan, I think napaka-perfect po ng Realme C seventy-one dahil sa napakalaking display niya at napakalaking battery. Magsasawa po kayo dito guys maglaro ng Mobile Legends dahil napakatagal nga po niyang malobat. May re-recommend ko rin po ang smartphone na to guys sa mga delivery rider natin dyan dahil sa malaking battery niya at murang presyo din. At pwedeng pwede po ito pang backup phone para hindi po mabugbog yung magandang primary smartphone na ginagamit natin. Ang isang problema lang po guys ng smartphone na to ay I think isang dahilan din po kung bakit po napakamura niya dahil po sa kanyang RAM saka storage. Di naka four sixty-four lang po yan. Actually tama lang naman yan guys para sa may kulang four thousand na S R P dahil yan din po ang problema ng Realme C sixty-one. Ang problema naman po ng smartphone na yon, naka eight two five six nga po siya sa may eight thousand na S R P. Ang kaso yung majority po ng kanyang specs eh hindi po tumapantay sa kanyang presyo. Dahil para po sa may eight thousand na S R P, yung RAM lang po niya saka yung storage yung mataas sa kanya. Pero yung kanyang display, yung kanyang camera, at yung kanyang processor, or even po yung kanyang charger, eh hindi po kayang sumabay sa ibang smartphone po na merong eight thousand din po na presyo. Nung last year nga po yun guys. Then dito nga po sa may Realme C seventy-one, talagang pang backup phone lang po ang smartphone na to. Kung kailangan natin ng malaking battery na mura lang. Tapos yung pang Facebook lang or pang Mobile Legends, wala na po tayong ibang gagawin. Dahil bitin nga po yung kanyang storage dito. Pero sana guys maglabas po si Infinix sa one two eight po na version na to. Kahit man lang sa may four five na S R P. I think okay na okay pa rin po yung smartphone na yan. Dahil pwede rin po kayo maglaro ng emulator dito guys. Pero maglalagay lang po talaga tayo ng micro S D card slot para po doon natin ilagay yung mga games natin. At okay naman siya kung P S P lang yung nilalaro natin. Saka mga lumang console, dahil mababa lang naman guys yung kanyang Unisoc na processor. Kumbaga yung mga kayang games lang po ng Anbernic three G thirty-five X X, eh kaya din po itong si Realme.
Sa tingin ko nga guys is mas malakas pa itong si Realme. Dahil sobrang hina lang po ng processor ni Anbernic. Pero mga old games lang naman yon. Kaya kung malaking battery po ang hanap natin sa isang smartphone ngayon na mura lang, at meron po mabilis sa charger, merong smooth na display, at decent po na camera, I think hindi po tayo magkakamali dito sa may Realme C seventy-one para po sa may less than four thousand po na presyo niya ngayon. Storage lang po talaga yung nabitin sa kanya. Pero understandable naman yan guys para sa may ganyang presyo. Meron po tayong link dyan sa may baba kung gusto nyo pong umorder ng smartphone na to. Thanks for watching!